Ito po ang pumping station kung saan ang mga tubig na naka-stock sa Barangay Coloong ay nilalabas sa ilog ng Meycauayan. Napakalaki po ng makina, dalawa ang gumagana ngayon, nilalabas para makabawas-bawas ng baha papunta po sa ilog ng Meycauayan. Ito naman po yung crane kung saan ay patuloy na kumukuha ng lupa at patuloy na nilalagay sa mga pilapil sa kanan para patuloy na tumibay at hindi mabuwag.
Hindi mo pwedeng mga posibleng mangyari pag ayaw ng ano, pag ayaw tumaas na tumaas.
Ang iniiwasan lang po natin dito at ang pinaka-danger po eh yung mas lumaki ang ilog ng tubig ng Meycauayan at sabi nga ni Kagawad kanina, dumarating yung time, nag-o-overflow ito dun sa floodgate. At nasabi rin po niya kanina na merong mga butas na hindi niya malaman kung saan nanggagaling at namatayan na siya ng napakaraming isda.
Ito, oh. Yung tubig nauubos, ano?
Oo.
Samantala kung malinis ang ilog, okay lang.
Hindi okay lang, okay lang, okay lang. Kasi kaya pinapump out para maano.